Puppy, good morning! Kumusta ang tulog sa baby? Bless mama. Taga Santo anak. Good morning, iho, Puppy. Kumusta ang tulog sa baby ko? Oy. <laughs> Ayan po guys, kagigising lang po namin ni Puppy ngayong umaga. So, ayan, kapahinga pa rin siya dito sa upuan. Ayan, binantayan po niya ang bag ng kanyang ate. So, good morning, good morning. Happy weekend, everyone. So, ang daming lamok, guys. Mapagay paglingkod na ko, mga palangga. Kinakagat na ko, guys, sa lamok. Ayan. Good morning, good morning, everyone. So, ayan, update ni Puppy ngayong umaga, guys. Ngayong Sabado. Good morning, everyone. Shout out to all uh, people watching us this morning or sa lahat ng aming videos ni Puppy, good morning. Salamat po palagi sa inyong panonood, guys, sa aming mga videos. So, huwag po kayong mag-alala mga palangga. Every day, mag-a-update po ako ng video ni Puppy every day. So, ayan. Ito po si Puppy, nakikinig lang po sa akin, guys. Ayan, kinakagat po ako ng lamok mga palangga. Ang daming lamok. Ang daming lamok, guys. Yan, ayan, ito pong kortina na ito, guys, is uh, uh, madumi yun. Madumi yan mga palangga, lalabhan yan. So, ayan, ito po ang gipuli, guys. Ito, ito po ang girelibo na kortina. So, manipis po ito mga palangga para makasulo din ang hangin, makapasok din ang hangin. So, ayan. Ganahan si Puppy mo higda diri guys, kay kuan init-init. <laughs> Kapangga gini bataa oy. <laughs> Wala oy, dili nako kakita gwapo ani ron. Nitago man ang bata. <laughs> Hala oy. Di nako kakita gwapo ani anak ko. Papi. Di nakakita gwapo si mama anak. Nitago man ang dagway. Oh, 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 oh. <laughs> Nagpakita og kadyot. <laughs> Nagpakita og kadyot si bata. Ayan po guys, good morning, good morning. Happy weekend everyone. So ayan, kagigising lang po namin ni Puppy. So sa katunayan po guys, namamaga pa yung aking mga mata sa katutulog. So good morning, good morning. So mamaya uh, magluluto po ako ng aming uh, umagahan dito. So kami lang po ni Puppy ngayon. So good morning, good morning. Happy weekend guys. Kumusta po ang inyong weekend dyan? So ayan, huwag po kayong mag-alala. I-update ko po kayo ni Puppy araw-araw. So good morning everyone. Happy weekend. Ayan po.
Anak. Papi. Di lang ka mo atubang ni mama, anak. Ha? Mahilak si mama. Mahilak si Mama Lisa, anak ko. Hala, oh. Di na makita ang kagwapuhan sa bata. Gwapo ba yan, na? Gwapo ba yan na si Papi? Di na makita ang kagwapo. Kay nipasok mga naong. Nipasok man ang naong sa kuan, kilid sa lingkuranan. <laughs> Panggaa gini mo, Papi, oy. Yan po guys. Good morning, good morning. Happy weekend everyone. So ito lang po ang update ni Papi ngayong umaga mga palangga sa sayo sa Kabuntagon. So actually guys, hindi pa po ako nakaluto ng kanin. So mag, uh, magkape lang muna ako ngayon at magbiskwit. So thank you for watching everyone. Have a blessed weekend everyone.